Wow. Ha, pakasarap. Ang sarap niya. Yan, oh. So, parami na naman ang kain. Ha? Tsaka ito guys, magluluto ano kami guys ng dilis. Dilis ba tawag nito? Habang ano ito guys, ito luto na to guys. Ano na natin to. Umpisa na natin. Magluluto ako ng dilis. Yung dilis guys, oh. Yun. Para match dyan sa ano. Okay. Ito, patayin na natin to. Ito na lang. Dilis na lang tayo. Dilis. Masarap to kasi medyo maulan-ulan eh. Diba? Mahulog pa. Pampagana. Okay guys. Oh, kamayin na natin to. May apoy na yan eh. Hintayin natin. Simulan na natin guys. Hello, ano na naman ulit tayong lulutuin guys. Ito yun, oh. <laughs> Ito kami guys, nagkakape kami. Pero meron kami lulutuin na green leaves na. Kapakape-kape muna. Yan, oh. Pangalawang kopi ko na to. Yan, oh. Kakope ko. Coffee mate, ka-coffee mate ko. <laughs> Ito guys, meron kaming lulutuin ngayon. Ito na naman guys, yung dahon ng ano, dahon ng kamuting kahoy. Balinghoy baga, kung saan nakakakuha ng ano, balinghoy ano. Tapos plus yung dahon ng ano, gabi. Yan oh, lagyan namin ng dahon ng gabi. Ah, sarap yan siya. Pagpasamahin yan, masarap. Tapos plus alimasag. Yan, 1 kilong alimasag. Binili namin yan. <laughs> Binili namin yan. <laughs> Wala na. Hello guys, ito na siya guys, oh. Dinurog ko na. Yan, pinapakuluan na namin. Kasama na dyan yung gabi. Dahon ng gabi. Sa ilalim niyan. Oh, yan. Sibuyas. Tapos lagyan natin ng luya. Diba? Sibuyas puti. Ito mamaya guys. Ito yung pang last natin ilagay, oh. Wow. Taba kaya to.
Ito, ilagay ko na to.
Oh. Lagyan natin yung pangalawang gata. Ito yung sabaw natin. Kasa-kasa natin apoy. Ito ay tagaluto ko, master. <laughs> Ay, kuha natin to para hilot-hilutin natin para, di ba? <laughs> Guys, para lalong sumarap. Yan o. Oh, ako lang bahala kayo hugasan dyan. Okay, sige guys, hintayin natin ito mga ilang minutes. Mga 20 minutes. Hello guys, ito na. Ano, ilagay na natin tong ating sahog para magkalasa siya.
Ano? Ibig sabihin, 1/4 pa lang isa nito.
Oo. 1 kilo yan, 4 na piraso. Oo. Apat kami guys, tig-isa sa amin.
Mukhang mataba naman.
Wow.
Kahit gulay lang sa akin, okay na.
Oo. Ayaw mo kumain ng ganyan?
Kahit
Tikman mo naman ganyan. Ano?
palasa pa ko.
Pampalasa. Linagay lahat, pati kawali. Pampalasa daw eh.
Hindi, pampalasa yan.
<laughs> Sayang. <laughs> Mahal pa naman ang kilo. Ayan, lagyan na namin to guys ng ano, hindi namin pinakita, cubes, Knorr cubes guys. Para masarap. Diba? Ayan mo na, lagyan mo na, takpan mo na. Yan. So guys, takpan muna natin. Hintayin natin ng mga ilang minutes ulit. Yun, luto na ang ating sinaing. Naghintay na to sinaing natin. Yan, oh. Hinihintay na yun, oh. So guys, na. Ito na. Ilagay na yung gata. Last. Pinakaunang gata to guys. Sarap. Pwede naman kumain ng high blood guys. Isang piraso lang. <laughs> Yun. <laughs> Pwede naman kumain ng high blood nito. Oh. Isang piraso lang. <laughs> Ito na nga guys, oh. Inunahan ako guys. <laughs> Gutom na daw siya. <laughs> Kaya sige, muna ka na kain kasi tig-isa naman kami niyan guys. Takpan muna. <laughs> Takpan muna, no. Mamaya konti. Ito na guys. Ito no, kumukulo. Ano, okay na to. Maganda nga mayroong konting sabaw. Diba? Okay guys, kuha na natin to. So guys, <laughs> ito na. Yan oh.
3 or 4.
Wow. Ano? Wow.
Kung sino nandun, umpisahan nyo na.
Malaki. Kanin.
Ako nga yung first eh. Ako yung
Tubig lang guys. Ito yung dilis. Yan, dilis.
Hindi ko na kayo, bawal na kayo, bahala kayo kamo dyan.
Pampagana. Ito bagong lahat sa muna.
Paano kaya mahulog? Kung sino ang huli.
Ayan ko.
Ano kasi yung parang tawag
Ito na guys.
PM na
Nagmamadali na ako, gutom na. <laughs> Paborito ko rin kasi itong gulay na to guys eh.
maayos.
Oh, gulay na may kasamang ano to. May kasamang dahon ng gabi, di ba? Laing, yan oh, may kasama laing. Ah, ito muna. Sarap. Shout out sa nagluluto din ng tulad nito. Parang di makita ang kabuuan ng mukha ko eh. <laughs> Kain po ah. Oh, kayo, kain na. Bebe, kain na. To dilis. Dagdag to sarap. Huh? Yung kitong dilis, matabang siya, hindi sa ano, malat.
Wala ang suka.
Wala nga suka. Pinga ako suka, baby. Suka, please.
May ano mo sa kalamansi. Doon, no?
Hmm?
Maliit na ano.
Ito pa natira ng anak ko yung sipit. Lalaki ng sipit ah. <laughs> Yun, tig-isa ka kasi kami dito, 4 na piraso.
Tapos tinira pa eh, manghingi pa mamaya.
Tirahan pa na. Op. Sabi ng babae, mataba eh. Hindi naman pala. Ano?
Hindi.
Wala siyang ano, wala siyang aligi.
Sabi ko eh, parang ano eh. Ayaw mo kasi doon kanina sa akin.
Ang mahal pa naman, tapos wala pa lang.
Ang kulit mo, sabi ko doon sa isa eh.
Sa sunod. Display lang pala yung ano? Display lang pala yung mataba. Oo. Payat. <laughs> Malaki lang pala. Oh. Malalaki ng sipit ah. Baka matagal na itong mahuli siguro eh. <laughs> Kaya payat na. Wala siyang aligi.
Okay lang yan. Baka masama May aligi eh. Basta malaman lang siya, okay na.
Bagay, bawal naman sa atin maaligid ah. Okay lang to. Siguro ano pag binigay aligi kasi masama din ang aligi. Di ba? Di ba, guys? <clears throat> Ako, maparami ako ng kain ng kanin nito. Papadagdag pa kasi sa sarap ng ano to eh. Dilis. Parami na naman ang kain ng kanin. Pwede kasi kanin eh. <laughs> Sarap kasi ito balinghoy eh. Yan oh. Dahon ng ano, balinghoy. Talbos. Tapos may gabi. Sarap.
Yung ano mo.
Ha?
Ito yung ano mo.
Baka tumaas yung sugar ko yan. Na, mahirap talaga pag lagi masarap yung kinakain eh. Ngayon ulit kami nakaluto na ano eh. Dahon ng ano.
Kaliwat kanang subo ko ah.
Dalawang piraso para pag ko na nga.
Malinamnam kasi ang balinghoy eh. Oh, sipit ba? Matagal na sipit. Sipsipin mo pa yan eh. Di ba uso alimasag ngayon, di ba? Di ba, ne? Pag uso kasi, di ba uso ngayon alimasag?
Sunod pa ng buwan yung ano, kasagsagan.
Ha? Mm.
Kaya hindi masyado. Mataba yun pag kwan.
Pag-araw ng ano? Pag-araw ng ugot.
Ugot. Iba yung mga binibili ko dyan sa Flighters pag kwan.
Mm.
Kaya kahit maliliit, ano, maaligid.
Ah, ayos na. <laughs> Mm. Ayos, dalawang kanin. Eh, sipit na lang natira.
Ano, kayo na naman yata kagabi stick ko ah.
Si ate.
O sabi ko eh. Yung binalot ko dito na lima, ilang piraso nawala eh.
Ay, thank you God. Maraming salamat. Bye-bye.
Ibang klase kayo mag-atake.